Virgo, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo pagdating sa love and health. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. And by the way, pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus, para po sa mga hindi makaka-resonate dito sa reading natin. Kasi yung iba sa inyo or madami sa inyo, ang pinapanood nyo lang is yung inyong sun sign. Tignan natin. Energy po ni Virgo. We have Four of Cups. Naiinip yung iba sa inyo dito. Hindi kayo kontento sa kung ano yung mayroon kayo. Tignan natin ano pa ba yung energy. Ano pa ba yung pwedeng maganap? Spirit guide, ano pa po ang pwedeng maganap? We have news. So, meron kayong hinihintay dito na balita. Ano ba to? Towards sa exam, kung nakapasa ba yung iba sa inyo? Natanggap ba kayo dun sa trabahong ina-applyan ninyo? So, tignan natin. So, pili kayo 1 or 2. Okay. Para po sa pumili ng number 1, nakapasa ba kayo? Ayan, exam man yan, ano, visa man yan, loan man yan, tignan natin. We have the world. Yes po, ayan o, meron kayong isa-celebrate. Para naman sa pumili ng number 2, tignan natin kung yes pa rin ba ang sagot. Tignan natin. Sa pumili po ng number 2, nakapasa ba? We have Eight of Cups. Hindi. Hindi, pero may ibang direction po kayong patutunguhan. Okay? Sabi nga, ano yun? Rejection is a redirection. So, hindi pa po sa number 2. Pero ayan, si number 1, may good news po kayo na marireceive. Yun lang siguro, huwag kayo masyadong mainip. <laughs> Tignan natin pagdating naman sa love life. Spirit guide, kamusta naman po ang love life? Energy mo muna pagdating sa love life, Virgo. Okay, dalawa yung energy. Eight of Pentacles and Ace of Swords. So, you're very, ano ha, nakikita ko dito, very responsible ka pagdating sa relationship nyo. Pero hindi ko kasi na-feel na masaya ka dito. Hindi ko alam kung ang ginagamit nyo ba pagdating sa relationship na to is isip. Like, parang nagiging matalino na lang yung iba sa inyo. Six of Cups. Ayan, mukhang may nakaraan na kasi kayo nung taong to.
Kaya, pwede rin naman pinupursue nyo siya. Nag-e-effort talaga kayo. Pero yung iba po kasi sa inyo, yun nga, yung una ko kasing na-feel is parang hindi na kayo masaya dito sa relationship ninyo. So, nagtsatsaga lang po yung iba sa inyo. Kasi ano, parang sabi natin, may anak kayo, ganyan. Tapos, gusto nyo silang mabigyan ng buong pamilya. Kaya nagtsatsaga po yung iba sa inyo. Nagtitiis. So, tignan natin ano ba yung issue towards your connection. We have family. Yun, yung iba nga sa inyo, ang issue ninyo dito is yung family po ninyo. Pwedeng literal natutol yung family. For some of you naman, yung issue dito kasi nga may family kayo. Kaya po hindi kayo umaalis dito sa inyong relasyon kahit na di na po kayo masaya. Sabi ko, may past na kayo, may history na kayo nung taong to. Di ba, may nagawa na siya sa iyong kasalanan before. We have pleasure. We have gift. So, yun, parang ang mareregalo mo na lang, di ba? Sa iyong mga anak is, ano, buong pamilya. Kaya po, ayan, parang, sige, pagtiyagaan na lang. Tsaka, ayun nga po, pwede naman na good provider naman yung, ano mo, yung person mo, yung asawa mo, negotiation, na pag-usapan nyo na po yan. Kaya, parang tinatanggap nyo na lang din. Meron kasi dito, pwedeng hindi na po kayo pwedeng magtrabaho. Hindi sa ayaw nyo magtrabaho, hindi na po kayo pwedeng magtrabaho. Some of you are not fit to work na. Kaya po, nagtitiis na lang yung iba sa inyo. Tignan natin kung ano yung nafe-feel sa'yo ng person mo. Ano ba yung nafe-feel sa'yo ng person mo? Sige, kahit na meron siyang nagawa sa'yo. Ten of Pentacles, gusto niya pa rin buo yung family ninyo. Parang hindi niya rin naman kayang i-let go kahit na sabihin natin kung nagkamali man siya. Actually, alam mo, hanggang ngayon iniisip pa rin niya yung pagkakamali niya. Oo. Hindi pa rin niya nakakalimutan din, no? Feeling niya kasi kinakarma siya eh. Dun sa ginawa niya sa'yo. Tignan naman natin yung health mo. Virgo, kamusta naman po ang iyong health? Kamusta naman po ang health ni Virgo, Spirit Guide? We have the Emperor. Okay, tignan natin. Parang may anemic dito. Yung iba po sa inyo. Kulang sa dugo. We have ruins. Or mas more pa. Meron ba ditong may leukemia?
Support. Or may nabalian ng buto lang. Lang, no? Masakit yun. May nabalian ng buto dito. So, mag-ingat po kayo. Ayan, lalo na yung iba sa inyo, parang sobrang active nyo pa naman. Or kung hindi kayo yan, pwedeng anak ninyo. Yung sobrang active ba? Ganun po. Oh, pero yung iba sa inyo talaga dito ha, merong sakit. Alam nyo, meron dito, parang merong gumagawa po sa inyo. May nagsisend sa inyo dito ng mga ill wishes. Ill wishes. Nai-evil eye yung iba sa inyo. Kaya mag-iingat po kayo ha, protect nyo yung sarili ninyo. I don't know kung may nasaktan kayo dito, may na-offend kayo. Virgo, kaya may gumagawa sa inyo dito. Yung iba naman sa inyo, protected naman po kayo. Bumabalik lang dun sa taong yun yung ginagawa niya or sinasabi niya. Tignan natin ha kung may gumagawa ba sa inyo. Pili po ulit kayo, 1 or 2. Okay, sa pumili ng number 1, tignan natin kung may gumagawa ba sa'yo or sa, pwedeng sa family mo, no? Kung sino man yung nafe-feel mo na family members na parang merong gumagawa sa kanya. May psychic attack. Number 1. Meron ba? Wheel of Fortune. May naiinggit sa inyo dito. Naiinggit po sa tagumpay ninyo, Virgo. Tignan natin. Pero alam mo, babalik din dun sa tao na yun yun. Yung ginagawa nga po sa inyo. Parang hindi matatapos yung taon na to, babalik sa kanya. Kung sakit man yung binibigay sa inyo ng taong to, mas malalang sakit yung dadapo sa kanya. Tignan natin. Number 2. May gumagawa ba? Five of Swords. Ito nag-i-evil eye. Ito kasi meron talagang ginagawa sa inyo. I mean, ano talaga, basta may ginagawa sa inyo. Dito, kay Five of Swords, meron din po. Marami talaga sa inyo, Virgo, no? Ito naman, ano, pwedeng kaibigan po ninyo. Or someone na sinabihan mo ng it's either problema mo or ng blessing na paparating sa'yo. Kung meron kang sinabihan tas hindi natuloy, ayon. Na evil eye ka na nung taong to. So, ayan po yung mensahe. At ito naman yung lucky numbers mo. Actually, madami-dami to. 24, 10, 36, 28, 25, 19, 3, 17, 39, and 50. Maraming maraming salamat po, Virgo. Ingat ka po always. Protect yourself and more blessings to come.